Simple lang naman ang nais sa damdamin at sa isip. Hindi ba't kay sarap ng buhay kung simple ang dating? Simple lamang sa pag-ibig na di laking gulo sa isip.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Kailangan mong maging tapat.
Welcome po dito sa aming simpleng buhay probinsya.
Simple lang naman.
Itong halaman na ito ay nakikita ngayon, ito ay tinatawag ko na wild cucumber. Kasi sa katunayan po ay wala pangalan dito sa amin kung anong tawag ng damo to. Akala ng iba ay simpleng damo lang, pero hindi nila alam na pwedeng kainin. Ito kasi ay kalasang kalasa kasi na yung cucumber na binibenta doon sa palengke. Kaso lang ito ay maliliit at saka hindi naman to tinatanim ng tao. Kadalasang nakikita lang to sa mga damuhan. At saka tinatabas lang ng mga magsasaka kasi hindi alam na ito ay pwedeng kainin. Kaya sobrang liit ng kanyang mga bunga, hindi na masyadong pinapansin. Saka marami makikita to sa mga damuhan, sa gilid-gilid. Ito ay eksaktong nakita ko kaya binidyohan ko lang para may share sa inyo at saka para sa mga hindi pa nakakaalam na pwede pala itong makainin. Eh, ngayon ay malalaman nyo na pwede pala yan. Baka meron din ganito sa lugar nyo. Pwede niyong tikman, hindi naman nakakalason yan kasi matagal na kami kumakain dyan at saka wala rin namang nangyari sa amin. Hanggang ngayon ay kumakain pa rin kami. Nalaman ko lang to, no, sa paghahanap ng lagi ng trabaho, eh, palipat-lipat ng lugar sa ibang lugar eh, nalaman ko na pwede palang kainin to kaya ginaya na rin namin hanggang ngayon eh, kinakain pa rin namin.
Lalo na't simple ka, sama-sama magkaisa kahit maging
Ito na yung wild cucumber na kinuha ko kanina sa damuhan eh. Kung hindi ako magaling magtimpla eh, kayo nang bahala kung paano niyo magtimpla eh. Kalasang-kalasa rin din yung cucumber na binibenta, kayo nang bahala kung paano niyo gawin. Basta pareho sila ng lasa. Ganito rin yung ginagawa namin pag wala kaming ulam. Ginagawa namin imbis na sausawan, eh, sinasahog namin sa aming kanin, saka namin kakainin. Pwede rin na kainin diretso. Ganyan ang ginagawa ng anak ko. Yan. Pinapakita pa niya kung paano niya kinain. Maraming salamat po ulit sa panonood. Ano, eh, yan po ay yung wild cucumber. <laughs> Yan lang po at marami pong salamat sa panonood. Bye bye po.
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵。